Ang bango, mami.
Bango na.
Yep.
Ano gusto mo ba, Daddy? Buntot?
Kahit ano. Oo, oh, gutom na gutom si Andres.
Yep.
<laughs> Hingay.
Nagbabasketball kami. Eh, tinataasan ng tinataasan ni Sian yung ano. Tapos na-challenge si Andres.
<laughs>
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Pagpalain mo nga po, Lord, ang aming negosyo at ang mga pagde-delivera namin. Ingatan mo rin po ang aming biyahe, ang aming sasakyan. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So yon, kumusta mga kapitik?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay magdi-deliver na tayo ng suka. Yan. At nakaka-overwhelm po. Marami ang nag-comment sa Facebook at nag-P P M sa aming Facebook page. Yan. Pati sa ano, sa YouTube. Yan, na gusto nilang matikman at how to order daw, mami. <laughs> So, thank you so much po.
Thank you so much po sa inyong lahat.
Yeah.
Sana po ay matikman ninyong lahat ang ating Kabeshi Sukang Sasa.
Yes. Yes. So for now, unahin natin yung mga nakausap na natin before na magpapatong po tayo sa mga tindahan. Let's go, Andres!
Go!
Ayan guys, nandito kami sa labas sa may gate po ng Verona. At meron na dito ang seven eleven. Wow. Yes. At nandito si Andres. Ano nakikita mo? Bird. Gustong gusto ng mami na magpunta tayo sa zoo. Lahat po ng animals ay kilala na niya. Elephant, giraffe, lion. Kailan na tayo mapapapunta sa zoo?
Mommy.
Mm-mm. <laughs> Naantok na yan. Hindi pa yan natutulog. Careful, my boy.
Tata, tata, tata,
<laughs> At si Janet po ay pumasok na bili ng tubig ni Andres. Ng distilled water.
tata, tata.
Yes. Yes. Wait for mommy. Wait for mommy. Pakakulit po nito. Ayan mga kapitik, nandito na po kami sa tindahan na si, ni Sir Albert. At siya po ay pang-apat. one, two, three, four. Dito po sa ilalim ng pulang uh, trapal na yan. Ay nandiyan po siya sa baba. Mga dried po ang kanyang binebenta ngayon ay mga dried na seafoods. Mga danggit, ganun po. Kaya dyan tayo tamang-tama maglalagay ng sukang sasa. Kabeshi sukang sasa. Kung, kung kayo po ay mapapadaan dito guys, hanapin nyo po itong building na to. Yan.
Ito po ay papunta. Ito po ay part na ng Silang Bayan. Ah, Silang Cavite. Ito po ay malapit na dito sa West Grove Ayala. Itong daan na to. Papunta po yan doon. So, nandito po sa left side. Itong building na to. Yan. Diyan tayo maglalagay ng Kabeshi Sukang Sasa. At dala ko na ngayon, guys. So, pang-apat lang yon doon sa baba.
Ayan mga kabeshi, at si Daddy na lang po ang bababa. Nandito na kami ngayon sa tindahan ni Sir Albert. At nilalagay lang ni Daddy yung mga sukang sasa. At pagkatapos ay bibit-bitin niya po papunta dun sa store.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
twelve. Ang order po ni Sir Albert ay isang dosena.
Mami, sabi ko ten lang yung ating ipapatong.
Ah. Ah. Ah.
Sabi niya, Erwin, gawin mo ng twelve. Kasi yung dalawa bibilhin na niya.
Wow. Yes. Thank you so much po.
So, yes. Dati nun, binigyan natin siya ng patikim. Ay nagustuhan po ni Sir Albert. At bumili siya ng dalawa. Sabi niya, naubos niya na daw kaagad yung una.
Oo, masarap nga namang sausawan.
Yes. So, ito ay twelve.
Perfect.
Yan. Baka mabigtas.
Hawakan mabuti.
Kailangan. Yep.
Hindi na kami makakasama at si Andres ay tulog na.
Yan po, si Janet ay hindi na bumaba. At si Andres po na may nakatulog na uli. Yan, nandito na tayo guys. Ito po siya ah. Yan, itong ito po. Yan, meron na po tayo ditong Kabeshi Sukang Sasa. Nakapa, nakapatong na dito sa tindahan ni Sir Albert. Yan. At wala po si Sia. Nasa kanila sa Manila. At anong bilin po ate?
Na ano daw po, pili po kayo ng mga dry.
What?
Dalawang klase.
Dalawang klase. Sige. Tig one hundred grams na. Okay. Hindi kaya ang gusto ni Janet. Okay, bigay kay Sir Albert.
Ay, thank you po.
<laughs>
Ah, madali.
Ayan, ang sabi ni Janet ay kahit alin daw dito.
Opo.
Titikman niya. Ay, ito daw.
Ah, danggit.
Oo. At saka,
Pusit.
ah, sige, pusit. Ayan, salamat. Tig one hundred gram na.
Okay.
Ayan, thank you so much, Sir Albert. Pakibigay ito kay Sir Albert. Cute. Parang wine, no? Pero lambanog pala.
Opo.
<laughs> Marami bang napasok dito ate? Tindahan?
Marami po.
Wow, dapat nagti-TikTok ka. <laughs> Yung alam mo nagti-TikTok para mag, mag-viral ka. <laughs> Yan, nandito po ang suka ni Kabeshi. Ba ito po ah. So kung kayo'y mapapadaan guys dito sa tindahan ni Sir Albert, ito po ilalagyan namin ng sticker sa taas. Thank you. Parang thank you Kabeshi. Nakasulat ay hindi pa lang dumating. Pero umorder na si Janet. Ayan. Ayan. Ay, ito po ay inyong matitikman. Dito po kayo bumili kay Sir Albert. Tapos, may mga dried po siya dito na fish. Dried fish. Yan. Na masarap kaulam ng sukang sasa ni Kabeshi. Yan. Napakarami po dito ah, guys. Oh. So, ayun. Suportahan po natin ang mga small business pa lang. Katulad namin ni Sir Albert na nag-uumpisa pa lang. Salamat po, Sir Albert. At ito ay si Janet mismo ang pumili. Ayan, thank you so much. So, ayun guys.
Thank you po.
Bili na. <laughs> Bili na dito kami. Paalis na ate ha.
Okay po. Sige po.
Salamat.
Salamat din po.
Wow!
Ito yung bayad niya sa dalawa na order niya.
Oo.
Tapos ito naman niya ay bigay niya para daw matikman mo.
Titikman natin, Sir Albert. Salamat po sa inyong generosity.
Yes. God bless po.
God bless po. Wow.
Danggit at saka pusit.
Ayan.
Okay.
Bili na po kayo dito.
Yes.
Ano ang pangalan ng store na?
<laughs>
Ano ang pangalan ng store na?
Ah, Bibo. Ayan mga kapitik, at nandito naman tayo ngayon sa Tagaytay. Yan. Ito po yung McDo. Bagong McDo. Tapos meron ditong Cecilia's. Ay nasa gitna po nila itong Today's Specialties and Pasalubong. Yan. Sa loob po niyan ay mayroong original Rodillas at saka yung Kabeshi Sukang Sasa. So si Mami Janet na lamang po ang papasok. Iko-collect namin yung mga luma kasi papalitan na namin itong mga ano, bote, opo, na bago. Tapos kukunin na rin ni Janet yung kanyang mga nabenta. So yun, kung kayo po ay mapapadaan dito guys ha, baka po masusuportahan ninyo ang aming maliit na business ni Janet. Yan, sana ay inyong matikman ang aming sukang sasa. Kung kayo ay dito naman mapapadaan sa Tagaytay. Sayang at wala po sina Sir Mar at Ma'am Joy. Ay ako pa naman may ibibigay sa kanila. Pero bukas naman ay lagi naman kami ditong nadaan. So sabi ni Ma'am Joy ay next time na lang kapag ka nandito sila at sila po'y lumabas. Si Andres po ay tulog na tulog pa rin.
Bayo na. Tulog na tulog pa rin po si Andres. Kaya dito lang ako, si Mami Janet na lamang po ang ano, bumaba para i-collect yung mga lumang sukang sasa. Yan. Pero yun po ay masarap pa rin. Kumbaga nasa plastic lang siya. Papalitan lang natin ng new packaging. So, ayun. So, ayan guys. Salamat po.
Ayan mga kabeshi, ito po ang today's specialty at pasalubong. Dito po kami naglalagay ng ating mga produkto. At bale, wala po si Ma'am Lilian ngayon pero nandito po yung kanyang tindera. At ito po yung aking ipapalit. Ito yung mga dati nating packaging. Ayan mga kabeshi. Ako po ngayon ay nagdi-display ng Kabeshi Sukang Sasa. Pag kayo po ay napadaan dito sa Santa Rosa, Tagaytay Road, ay pwede po kayo maka-avail nitong sukang sasa. Ayan mga kabeshi, at ako po ngayon ay nagdi-display ng Kabeshi Sukang Sasa dito po sa today's specialty. At pwede po kayo maka-avail nito kung kayo po ay mapapadaan dito sa Santa Rosa, Tagaytay Road at kayo ay papunta ng Tagaytay. Ayan. Bale, ang i-display natin ay twelve pieces. Ayan, naka-display na mga kabeshi. At bumaba na din pala kayo. Nagising na si Andres.
Hinahanap pa. Pag alam na wala kang, wala kang matagal sa tabi niya, ay nararamdaman niya.
Kaya nga. Marami dito mga produkto. Hindi lang suka.
Much, much, much later.
Ayan mga kapitik, nandito po si Mami Janet. At ano ang iyong niluluto, Mami?
Pesang maya-maya. Ito yung maya-maya.
Ano? Pesa?
Pesa.
Wow. Yan yung binili ko sa ano, palengke.
Piniprito. Ito yung maya-maya na isda. Tapos ay lalagyan ko siya ng repolyo,
Yes. Pesang maya-maya. Tapos may mga gulay po.
cabbage, may onion, may potato.
Okay.
Tapos ay ito yung mga pang ano niya. May bawang, sibuyas, luya. Para siyang nilagang isda, daddy.
Okay, Mami. Ah, ganon.
Mm-mm. Pero ito ipiprito ko muna ng konti.
Okay.
Tapos ay nilalagyan ko lang ng asin at saka itong paminta.
Ay, nagising na po si Andres, guys. Good morning.
Nakatulog.
Hi!
Kahit hapon na, good morning. Yakap agad sa mami naman.
Yep.
Si my boy.
Hi! Buti hindi umiyak na.
Yes. Mamaya uli.
Sarap ng isda, Daddy. Mukhang fresh na fresh yung nabili mo.
Is it?
Mm-mm.
So, magpakulo lang po ng mantika. Yan. At ipiprito muna yan, no?
Mm. Pero hindi pritong-prito, yung parang half cook lang.
Ah, okay.
Para may lasa pa din.
Yes, nagugutom na si Andres.
Oo, papakainin na kita. At ako'y magsasaing na din habang nagpiprito. Para yung pinaghugasan ng bigas, yun yung isasabaw ko.
Uh, my God. So, ayan guys, mag uh, piprito lang daw pero hindi pritong-prito ng isdang maya-maya. Ito po si Andres, kagigising.
Ay, gising Andres.
Mm-mm. Ito po yung pinaghugasan ng bigas. Pangalawang hugas naman to, no?
Oo.
Hindi yung unang bigas.
Oo.
Hindi yung unang hugas pala.
Bango niya, Daddy.
Ayan na po yung ating maya-maya, guys.
Oo. Sa Quezon ba may maya-maya?
Saan? Oo naman.
Meron lang na.
Oo.
Pwede ko lang lulutuin doon sa Amilin. Na?
Oo. Magsasaing na rin po si Mami Janet.
<laughs> Oo.
Para sakto.
Pagkaluto yung nakasaing.
Yes, yan. Nabiling na yung ating isda. At oh, ang dami palang gulay niyan, Mami.
Oo, yan nga yung nilook forward ko, yung mga gulay.
Wow.
Dito.
<laughs>
Para miss na miss ko yung mga gulay. Okay na to, Daddy. Put aside ko na.
Okay, put one side lang po.
Oo.
Yung ating fish.
Ay, grabe.
Oh! Careful. Mataba naman, no?
Taba.
Oops. Yan. Hindi po siya pritong-prito.
Mm.
Sabi ni Janet.
Yes. Kasi ilalaga mo pa siya eh.
Dap.
Lagay ko na yung onion, saka itong bawang.
Uh, sibuyas, bawang, luya.
Mm. Prito lang natin. Doon sa pinagprituhan ko.
Igisa.
Oo. Igisa. Kasi lagay ko yung luya.
Ayan po, after maggisa ng...
Bango.
<laughs> Wala siyang sibuyas lang, no?
Bango niya, promise. Sibuyas meron.
Ah, wala siyang...
Pero,
Ah, okay. May sibuyas pero... Ano, yung puti po. Kaya hindi ko nakita. So, yun po ay bawang sibuyas at luya.
oo, gawa ng, oo.
Tapos, ibabalik natin ito, ah.
Kasi lalagyan po natin itong tubig.
Yan po yung pinaghugasan daw ng bigas. Yun po yung pangalawang hugas, guys. Hindi yung unang hugas.
Mm.
Kung yan ay sa probinsya namin, mami, yung sariling ani, pwede yung unang hugas pa lang.
Ah. Ah, oo na.
Gawa ng ako'y paniwalang yun ay...
Mm.
Iyan kasi baka mamaya naalikabo ka na dito sa tindahan.
Mm.
Kaya ayan.
Lagay lang.
Pangalawang hugas po yung ating kinuha.
Lagay lang ako ng beef cubes.
Pagkatapos, ilalagay na rin yung mga gulay.
Gulay.
Yan, potato lang na.
Ah, ah. Tapos huli na yung ah, ah.
Pakukuluin lang natin. Parang wala ka pang nilalagay na asin.
Asin. Ah, patis mamaya.
Yes, so.
Ah, titikman ko na lang.
Ah, okay. So, pakukuluin lang, guys.
Mm. Saka ko ilalagay ibang gulay. Kasi ito mabilis lang. five minutes ay luto na.
Yes. Ayan, guys. Mami, ang bango na.
Bango na.
Oo. Sarap.
Bango, Dad.
Luto na yan, mami. Mabilis lang maluto ang isda. Hindi yan katulad ng ano, meat.
Titikman ko nga. Titikman ko agad.
Yep.
Nilagay ko na yung ano, onion leeks. Sarap.
Oo. Lagay ka ng gulay.
Grabe.
Ang dami mo namang gulay, mami.
Kahit konti lang. Kahit konti lang na. Yan lang na.
Yep.
Kasi ito madami din eh.
O kaya nga, kahit kalahati lang din yan. Okay na yan.
Okay na to na.
Yan po. Ang dami po, oh.
<laughs> Kung ilalahat ko yung pampamilya.
Ayan. Tapos yan na lang ang lulutuin. Ano na?
Mm.
O maglalagay ka pa ng patis. Or okay na sa'yo.
Ay, masarap na siya, Daddy. Sarap niya, promise. Hindi na kailangan.
Okay. So, ang tawag dito ay
Pesang maya-maya.
Pesang maya-maya. Ayan guys, luto na po.
Oh, grabe, Daddy. Ang bango niya.
<laughs> Saya bantat.
Kay Sian, kami na na Sian ay mauuna ng kumain.
Okay. At, oo, gawa ng ito pong sinaing ay iniin-in pa.
Saka si Andres ay mauna na.
Ah, pero iga na rin, mami.
Ah, oo, luto na rin yan.
Yeah, pero mauna na kayo ni Andres at si Andres ay na okay. <laughs> Nag-aas ng dede. Dede, sabi niya.
Oo.
Ay pakainin na ng rice.
Oo. O sa mas malaki kong hawang ilagay. Okay na yan na.
Yep. Ang bango, mami.
Bango na.
Yep.
Ano gusto mo ba, Daddy? Buntot?
Kahit ano. Oo, gutom na gutom si Andres.
Yep.
<laughs> Ingay.
Nagba-basketball kami. Eh, tinataasan ng tinataasan ni Sian yung ano. Tapos na-challenge si Andres.
<laughs> Yan, kain po tayo.
Bango, Daddy. Pag gusto pa ng gulay, may extra gulay pa dun ah. Oh, sarap. Tapos konti na lang yung pagkain. Ito mo yung kalakasan namin. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen! <laughs>
Tikman ni Andres. Titingnan ko muna. Mm. Sarap, Daddy. Promise. Parang hindi ito yung last time na lulutuin ko to.
Oo, para maulit pa.
Mm.
Ang mahal lang ng kilo ng maya-maya po sa, sa Tagaytay.
Sarap. Mahal lang.
Nasa four hundred eighty, mami.
Oh, mahal. Oo.
Ayan ay kalahati yata. two hundred fifty-five yan ay isang piraso lang.
Oo nga. Baka sa probinsya ay mas mura.
Oo, sana sa ano, para magluto ka uli.
Oo.
Sa Dinahican.
Oo. Kain na.
Oh, mami, nagpapalagay siya dun.
Oo. Actually, nilalagyan ko na talaga si Andres.
<laughs>
Kaya lang yun ay may sabaw. Kaya, susubuan ko na lang muna siya.
Oo. Kain na, mama.
Kain na, mother.
Ah, nanay.
Oh, mama daw.
Nanay.
Nanay, kain na, nanay. Si Andres ay
Nanay.
Kain na ba?
nauna at gutom na.
Oo, na na si Andres. Nag-pray na yan.
Kanino pinggan yan?
Wala na, mama.
Ayan, mama, kunin mo na.
Saka yung ano.
Uh-huh. Siyan, si Sian kaya?
Siya, nali ka na.
Kain na siyan. Kaya sandok na lang ng ano, white rice. May white rice doon.
Oo. Oh, mainit pa yata.
Oh, sa bundok na lang ako.
Ito yung brown rice. Ikaw, Daddy, kain ka na din.
Yeah. Oo.
Gusto ni Andres, lagay ko dito ah.
Oo. Matinik ba yan?
Saan na yung kanya?
Matinik.
Lalagyan ko na lang siya doon sa kanyang pinggan.
Sige. Lalagyan po si Andres ng patatas. So, ayun.
Lalagyan ko siya dito.
Kain po tayo.
Lalagyan ko siyang patatas saka dito ah. Gulay saka rice.
<laughs> Napaka-ano na ni Andres.
Mm.
Napaka-independent na.
Oo.
Gusto niya eh, itinuturo yung kanyang pinggan at
Tapos siya ay naliligo na rin mag-isa.
<laughs> Oh! Diyan lang, diyan lang.
Sasabo na.
No, no, no. Careful, careful.
Sasabo na rin.
Wait, wait for mommy. Wait for mommy.
Eto na, eto na oh.
Wait for mommy, Andres.
Uh-huh.
<laughs>
Tumuso pa. Kain na, mama.
This one, my boy, this one, fish. Oo, fish. Yan, sige. Sarap.
Kuha ka na maloko mo siyan para kayo.
Mm, sarap. Mami, gusto niya.
Mm, sarap.
Gusto niya ng fish. This one, fish.
Gusto mo, Daddy, sa iyo ulo?
Gusto niya ng fish.
Mm.
Hehe.
Fish.
Gusto ni Andres yung fish. Kain ka na rin, mami.
Tuwan-tuwa.
<laughs>
Aba, kinikilig pa.
Gusto ni Andres. Si Andres ay nagmana sa akin ng appetite. Sarap.
Ba't naman natingin pa sa akin?
Nagpapa-video.
Pagsusubo. Pagsusubo'y titingin pa sa akin.
Kain na din po ako.
Kain po tayo. Sarap na, Daddy, promise. Mm, sarap.
Oo daw, sabi ni Andres.
Mm. Yummy.
Hey! <laughs>
Mm, sarap.
Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Two Corinthians three seventeen N I V.